Yan, yung Charles Bridge.
Yan. Charles Bridge na yan, guys. May sikat na sikat na tinapay dito. Hindi naman nila tradition na bre- tinapay talaga, pero sikat siya dito.
So, ayan guys. Yan. Dito. Masarap dyan.
Masarap yan. Gusto ko yan pag winter, mainit. Ayoko yan yung may ice cream. Yung iba kasi may ice cream ang gusto. Para gusto ko yan yung ano lang, plain lang. Tapos may kape ka. Tas masarap yan habang naglalakad ka.
Malapit lang yun sa Charles Bridge.
Yes. Guys, yan. Ang ganda dyan. Ganda magpa-picture yan. Pwede kang umakyat doon.
May bayad.
May bayad. So, eto na ang Charles Bridge.
So, ito na.
So, alam nyo ba?
Buti ano, maganda araw ngayon.
Alam nyo ba guys? <laughs> forty-five years daw ito ginawa. forty-five years na, forty-five years to ginawa. Tapos, alam nyo bang six hundred twenty-two years na to? Grabe, tingnan mo, ilang kawal yung dumaan dito.
Ayan. Bali yung mga estatwa dyan guys.
Hindi na yung original.
Oo. Replika na lang. Kinuha na yung ano.
Original.
Kasi naano na siya. Pwede na siyang bumagsak. Sayang.
So, kaya yung iba dyan medyo puti-puti pa kasi bagong lagay na sila.
Ayan guys, pinaka gusto kong ano, spots.
Mula sa castle, tapos papunta pababa dito, padiretso doon, papunta naman yan sa
Ayun yun yung
yung clock.
astronomical clock.
Oo. Pumalapit lang talaga kung gusto niyo talagang mala, ano, maglakad-lakad. So, ang dami ditong pang Instagram.
Tingnan nyo guys, ang dami ng tao. Ayan.
Malamig gayon niya. Malamig pero ah uh, okay maglakad kasi may araw.
Hingal na.
Guys, umuusok yung bibig ko <laughs> sa lamig.
Sipon tutulo na.
<laughs> Ang lamig. Tirik yung araw ah. Maganda mamamasyal.
Ang ganda oh. Yan. Ayan.
Yan.
Yan. So, tao lang pwedeng dumaan dito.
Yes. Tapos guys, meron ditong hinahawakan.
Nasabi, ano, mag-wish ka.
Mag-wish ka, suswertehin ka daw.
So, dun kami galing guys sa taas.
Doon, galing kami sa taas, bumaba, at pumunta dito sa Charles Bridge.
Ayan. Ganda, di ba?
Ganda.
Ito yung sinasabi nilang hahawakan.
Oo, si, hindi ko alam kung anong sinong saint yan, pero, kaya tignan mo, iba na yung kulay niya kasi halos lahat hahaw, humahawak yan kasi nga mayroon silang kasabihan.
Humahawak dyan.
Humawak din kami dyan guys, humingi kami or sabi nila para makabalik ka daw ulit dito or ano, swertehin ka, ganun.
Lagi naman kami nabalik.
Lagi naman kami nabalik. So guys, ano, safe dito sa Prague maglakad-lakad kasi wala pa talagang, alam mo yung mandurukot, wala pa kami na ano, kumpara sa ibang ano, country na talamak na talaga yung
Country. Pickpocket.
pickpocket talaga. Dito is medyo safe pa. <laughs> Pero meron siguro, pero hindi ganun karami.
Yan. Yan yung mga tower na yan. May, may isang holiday dito na free lahat yung mga museum. Ang ganda ng araw. Pupunta na kami sa may ano, Christmas tree.
Christmas tree at saka dun sa clock.
May clock. Alam niyo pag mamaya pag tanghali na, diyan sa street na yan, kala mo wala na space.
Parang ano na, <laughs> wala nang space. Parang ano na.
Kasi makikita mo yung mga tao, ang daming tao. Kasi ngayon medyo maaga-aga pa eh.
So, so kasi hindi naman talaga uso yung parang wala pang na anong parang maraming mandurukot dito. Pero syempre, mag-iingat pa rin po kasi siksikan hit talaga dyan pagka sobrang daming turista.
Yung oras talaga ng ano.
Kasi minsan, hindi mo na alam.
Siyempre.
Pero hindi talaga talamak dito yung ganon kumpara sa iba.
Ingat na lang din mamaya may malaglag or something.
Oo.
Ganda talaga niya.
Maganda dito guys.
Ah,
Kaya marami din turista kasi talagang maganda talaga turi. Tama no? Kasi maraming magaganda talaga dito. So gusto ko din ditong maglakad-lakad kasi maganda din yung street na to.
ayan.
Yun nga lang, pag marami talagang tao,
Mahirap mag, ano, sumiksik.
oh, sumiksik. Diretso lang yan. Makakarating ka na dun sa may pinaka-square.
Clock. Oo.
Yan, mga souvenir.
Oo, dito din kayo makakabili ng mga ganyan. Pero alam niyo guys, mas mahal, mahal yan.
Dito. Ang bilhan nyo ng souvenir, yun yung malapit lang sa may museum. May mura doon.
Doon sa ano, pero pag mga dito, medyo pricey yung ano nila.
Pricey.
So, kung may budget naman eh, bakit hindi?
Minsan lang naman. So, para makatipid kayo sa mga ano, tour-tour. Kasi maraming English dito ng ano, tour guide.
Bakit?
Makinig kayo sa kanila.
Marami kayong mga kasalubong. Makinig kayo. Kasi malalaman yung mga history.
Puro English.
<laughs> So guys, ang nakakatuwa talaga dito sa Czech, yung mga daanan talaga nila, talagang mga ganyan.
Bato. Yun. Gusto ko lang halikan mo pag unang punta dito.
Parang hindi, ano, parang ano lang talaga, theme park, mga gano'n.
Kasi sobrang tagal na yan.
Iniisip ko ilang kawal yung dumaan dyan.
Malapit na tayo sa circle. Square pala.
So parang five to ten minutes lang, depende sa lakad mo.
Depende sa pag-picture-picture nyo. Pero kung diretsong lakad lang, kayang <laughs> ten minutes mula sa may ano, Charles Bridge.
Oo, kasi parang five minutes. <laughs> Hindi na siguro mga ten minutes. Sa church. So nandito na tayo sa sentro, ay sa square.
Ayan.
Ang daming tao.
Let's go. Na-try na namin kumain dyan.
Oo.
Once lang.
Once lang.
Kasi mahal din. Matry lang.
Try lang kami kumain. Masabi lang na ano.
Nasa Prague.
<laughs> Masabi O F W.
So, ayan. Dito na kami.
Yan. So, naka ilang beses na kaming nakarating dito. So, kung naalala nyo, may short kami na wala halos tao dito. Kinuha yon yung pandemic. As in, wala talagang tao.
Yeah. Yan yung astronomical clock. Tumutunog yan pag every hour.
So, ayan na, nandito na tayo sa square. Maraming mga nagtitinda. So, ganyan po talaga. Dito kami madalas.
Ayan.
<laughs> Dito, dito lang, yung chicken at saka yung parang, oo,
Ito lang yung kinakain namin dito eh. May chicken. Parang barbecue sa atin. Ayan. Ayan. Masarap yan.
masarap. Yung chicken na yan. Tapos yung ganyan, sausage ba yan?
Oo. Masarap yan kahit anong ano.
Ayan, mga sausage na ganyan. Masarap yan, guys.
Yung trdelník. Ayan. Iba-iba yung paraan nila yan ng pagluto. Meron sa uling, meron sa electric. So, ayan, simbahan din yan.
So guys, nandito kami sa may museum.
Ayan, malapit.
Ayan, malapit. So meron din siyang Christmas tree at saka mga market. Pupunta na kami dun sa dapat namin pupuntahan. Uh, maraming salamat po. Uh, uh, huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share ang aming video. Maraming salamat. Ingat!
Bye!
Bye!